Ciao mga ka-lovers! Today, itutur ko kayo sa bagong bahay ni Berlin. Si Berlin nga pala ang aking unikang iha. Siya ang panganay kong anak. 22 years old na siya ngayon. Napakabilis talaga ng panahon. Parang kailan lang ay babying baby ko pa siya. Pero ngayon, ayan na nga. Kailangan na niyang bumukod ng bahay. Siyempre, ganun talaga yung mga anak natin. Kapag lumaki na sila, wala naman tayong magagawa kung ano yung gusto nilang gawin, di ba? Ang kailangan lang natin gawin ay bigyan sila ng gabay at payuhan, syempre. So, nandito nga tayo sa CR. Ayan, pakikita ko pala yung CR. Ayan, ito yung part ng bahay na talagang maayos at malinis na malinis na. Tapos na ngang i-renovate tong buong bahay, kaya tutulong na kaming mag-general cleaning para naman mas maging mapabilis ang paglipat nila. Join force kami ng aking bunsong anak na si JR at syempre ang aking best friend na si Apple with baby Amanda. Higa ulit tayo.
Ito daw dati may-ari, <laughs> kasama yung anak niya.
Baka naniningil ng utang. Ayan, eto naman ang kitchen.
Ito naman yung <laughs> trabahador natin.
Okay, maganda ba?
Oo.
Dito naman, labas tayo dito. Pero deep inside talaga ay nalulungkot ako dahil bubukod na si Berlin at hindi ko na siya palaging makikita sa bahay. Pero ganun talaga. Sabi ko nga, napakabilis ng panahon at ang mga anak natin ay mabilis lang silang lumaki. At minsan nga kapag nagtutroba kami ni Berlin ng kwentuhan ay lagi ko sa kanyang kinikwento nung baby pa siya. Kung naalala niya pa ba nung nagpupunta kami sa park at pupunta kami sa may palengke para bumili ng pizza at bibili kami ng isang bote ng RC tapos share na kami doon. Hay nako, marami talaga akong mga throwback stories ng mga anak ko nung maliliit pa sila na minsan ay napakasarap talagang alalahanin. Balik naman tayo ngayon sa paglilinis. Ayan, marami na kaming nalinis at pwede na kaming magpahinga. Medyo pagod na nga ako. At habang naglilinis ako, naisip ko nga na nakakapanibago siguro kapag wala na si Berlin sa bahay. Pero ang kagandahan nga lang dahil itong bahay na nabili nila ay malapit lang din sa bahay namin. Bali parang 10 minutes lang by bus. Kaya lagi pa rin akong pupunta sa bahay nila o lagi pa rin siyang pupunta dito sa bahay namin pag kailangan naming mag-bonding. At eto pa yung isang throwback stories na ikikwento ko sa inyo tungkol kay Berlin. Bali si Berlin nga nung dumating siya dito sa Italy ay 14 years old siya noon. At ako nga dahil single mama ko, syempre dahil tatlo silang mga anak ko ay kailangan talaga ay budget na budget ang bawat gastos namin. Kaya si Berlin ay nag-part-time kaagad siya para naman kung lalabas siya ay meron siyang pambili ng gusto niya. Naalala ko pa nga noon, ang unang-unang cellphone ni Berlin ay yung Nokia kasi wala pa nga akong pambili.
Tapos after nga nun, nung Nokia niya ay binigay ko na sa kanya yung luma kong cellphone kasi bumili ako ng bago kong cellphone. Pero mumurahin lang din naman yon, mga 150 euro ata. Kaya nga lang yung cellphone na binigay ko kay Berlin ay naiwala niya. Kaya nung sumahod siya ay bumili siya ng sarili niyang cellphone. Kaya nga lang nung bibili na siya ng cellphone niya dahil nga hindi siya ganun kaingat ay nanakawan siya ng pera dun sa may autobus na sinakyan niya. Bale, nanakaw nga yung pera na pambili niya sana ng cellphone na unang-unang sahod niya dito sa Italy. Kaya nga galit na galit ako sa kanya noon. Kaya sabi ko sa kanya ay hindi, hindi ko talaga siya bibilihan ng cellphone. Kaya ang ginawa nga ni Berlin ay nag-offer siya sa mga classmate niya na siya daw ang gagawa ng assignment nila at nagpabayad siya ng 10 euro hanggang sa makaipon siya ng pambili ng cellphone. Natatawa nga siya kasi daw yung isang 10 euro na binayad sa kanya ng kaklase niya ay punit pa at nung ibabayad na niya yon doon sa bilihan ng cellphone ay nagreklamo pa daw yung binibilihan niya kasi bakit daw punit. Ang ginawa naman niya ay nilagyan na lang niya ng scotch tape. Isa nga yon sa mga survival stories ni Berlin kaya tawang-tawa talaga ako sa kanya kapag nagkukwentuhan kami tungkol sa cellphone. Ngayon naman ay may cellphone siya, iPhone yon kaya lang hulugan. <laughs> Pero ako wala pa rin akong iPhone kasi wala nga akong pambili. Napakahirap talaga mag-ipon kapag single mom ka. Ayan, lagay ko na muna itong mga sabon kasi sabi ni Berlin wala na daw akong ginagawa at nakahiga na lang ako kasi nga napagod ako sa paglilinis. Ayan, for today ay malapit na kaming matapos. Okay na muna to na nalinis namin yung ibang part ng bahay. At dahil nga hindi kami makapaglinis ng maayos din kasi kulang yung mga gamit namin sa panglinis. Kaya babalik na lang kami para dadalhan ko si Berlin ng maraming panglinis ng bahay. At gutom na rin kami. At para nga sa mga nagtatanong, dito nga sa Italy, o depende na rin naman siguro kahit saang bansa kayo, o depende na rin sa mga magulang. Dito kasi sa amin, o para sa akin, okay lang din naman makipag-live-in yung mga anak natin basta alam nila yung goal nila sa buhay. Si Berlin nga, nagtatrabaho pa rin siya sa ngayon at nag-iipon pa siya ng pang-college niya. Okay lang naman na mag-live-in na din sila ng boyfriend niya kasi alam nila kung ano yung mga future plans nila. Pa rin naman sa plano nila ang magka-baby at hindi pa rin naman sila ready at pati ako syempre kasi napakabata ko pa para maging lola. At kailangan nga ay financially stable na sila bago pa yung mga baby at para na rin sa future nila, 'di ba? Sa ngayon ay meron silang dalawang pusa na ang cute talaga. Yun yung apo ko sa ngayon. So, paano mga ka-lovers? Bye-bye! See you again next time. Thank you for watching. Ciao, ciao!